Dito na ako. Yan na, may pagkain ng aso at mga container. Ah, dumi na naman. Ang tindi na naman ng dumi. Kandalagas mga dahon. Wasak na. Ito patuyo. Tricycle ko, ayusin ko na to. Si papanghakot ko to sa baba. Sus, ang daming dumi na naman, dami na nalalagas dahon. Ito, ang bike na iligpit na. Sa maayos na nakakuan. Oh, oh. Oh. Ang talbos ko. Tumubo na. Yan. Tumubo na po. Dalandan, ubos na. Ha, ang dumi. Okay. Gabi ko, malalaki na. Ang gagandang gabi ito. Okay. Rambutan. Ay, hindi pa naman mulaklak. Sili eh. Patay, nakandamatay mga tanim ko. Grabe tambak. Ang tindi ng basura at tambak. Yung atis kong malalaki. Wala na dahon. Avocado, namumulaklak. Op. Langka. Kukuha ko langka mamaya. Okay. Ha.
Minar! Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang. Gutom ka na? Diyan ka lang. Hindi lang kita pagkain. Eh, diskarga ko muna. Guys, i-diskarga ko muna ang aking mga dala-dalang container. ten four na, ten four.